What's up mga foreman? Juice tayo kasi pakwanta ba? Yan, tita atong tunawan ng baka kami ha. Mga medyo matigas-tigas yung baka. So, ngayon guys, yung ating pag-istoryahan, iba't ibang uri ng batasan ng hapon. Kaya ba tayo? Ang aking in paragi. So, mayroong hapon guys na mabait sa foreigner. Mapansin mo yun kasi marami siyang tinatanong sa'yo. Tapos, parang gusto niyang malaman kung saan ka galing. Yung mga hapon na gusto yung mga hapon, ang mga foreigner. Tapos kung nakikita ka niya na nahirapan ka sa trabaho, pagsabihan ka niya, tulungan ka. Yun yung mahirap hanapin. Tapos, may hapon rin na ano, yung parang bossing din. Kahit na ano lang, mga trabahante lang ba. Kung makapag-utos sa'yo, parang siyang amo mo. May ganun din. Napansin mo yan pag yung hapon na yan, kahit may ginagawa ka, uutusan ka. Habang siya, walang ginagawa. Hindi yan amo ha, hindi yan boss. May ganyan. Siguro, culture na nila yun, ugali na nila yun, so tayo mag-adjust. Mayroon din hapon na talaga hindi mo makausap. Kasama kayo sa trabaho, pero magtatrabaho siya mag-isa. Yun yung magandang hapon na kasama din. Yung parang tamang, ganoon lang, tamang greetings lang. Tapos, may hapon din na yung bang inaako niya yung trabaho.
Yung mga abunay tokoro, siya nung gagawa. Yung mga hapon din ganun, mga ganon. Kaya maraming ugali yung hapon sa trabaho ha, na kailangan nating bantayan. Kasi yung ugali ng hapon sa trabaho at sa labas ng trabaho, sobrang iba, iba yan. Kung trainee at SSW ka, isa lang ang makakaintindi sa'yo talaga, yung amo mo. Kasi sila yung may alam. Sila yung kumuha sa atin sa Pilipinas o kahit saan man sa lugar sa buong mundo. Sila yung dapat nakakaintindi, makikinig sa atin. Yung ibang hapon na yan, yung mga kasama natin sa trabaho, yung mga kaliberan natin, walang alam yan. Yun lang. <clears throat> Yun yung mahirap talaga i-predict yung hapon. Yun lang eh. Sige, ingat kayo. Busog na ako eh.